Guys, morning at welcome to my vlog. Bright 29 na my vlog. So, eto, nag-harvest tayo ng ilang puno ng ano dun sa ano ng ating edible pako. So, ayan, nakita nyo. Ito, okay. Tama-tama lang to pagka ganito, mas madali maano na to mabuhay maski ito. Mahigit isang dangkal yan. Halos isang dangkal sa akin mahigit. So, ito, kumuha tayo ng mga ilang piraso. So, ayan, magtutuloy-tuloy yan kasi ilang puno din to magkakadikit. Hindi ko na muna sila paghihiwalayin. So, ayan, tapos meron tayo medyo mas malalaki ng konti. So, ito mga anak na lang to nung ano natin doon, yung mother plant ng mga pako. So, hahalera na tayo rito sa likod ko. So, medyo tinanggalan natin ng damo. So, dito natin sila lalagay. Magtatanim muna tayo, tapos sa mga susunod na mga ano, try natin na mapuno pagka nakaano pa tayo doon ng mga medyo pwede nang ipanglipat na mga anak ng ano natin, pako. So, halika.
Ikaw daw, anong year natapos mo? Second year ka rin, no? Second year na lang yata dito. Jobe na kakati.
So, yun guys, tapos ko na itanim yung mga nakuha natin na ano, na pako. So, ayan po, naitanim na natin siya. So, ayan. Parang dito, <laughs> ayan po sila, ayan, ayan. So, nakaano po tayo na isa, dalawa, tatlo, apat na halera na tigtatlo. 3 rows bali siya. At ano pala, 4 rows, 3 lines. Bali 12 pieces yung naitanim natin ngayon na puno. Pero yan po, hindi po siya halos single plant na ano. Bali meron po dalawa, tatlo ang yung sa bawat ano na nilagay natin, linya. So ayan po, tamang-tama yan dahil panay ang ulan, mas mabilis silang lalaki. So tamang-tama pag dumating na yung summer time, malalaki na yan. Pero naka-harvest na rin tayo sa panahon na yun ng mga magiging dahon niya, no, yung talbos. Tapos yung pag summer yan, malamang yan pagka ano, maraming magiging buto yung ano niyan, yung pinakailalim ng dahon. Kasi doon siya nag-ano ng ano niya, yung pinakabuto, yung parang brown. Gaya lang din ng mga ornamental na pako, yung hindi nakakain, yung inaano sa mga flower shop. Parehas din po yan kung paano pinaparami pera dun sa dahon. Tsaka yung ganyan mismo na suhi nila. Yun yung paraan po ng pagpaparami niyan. So ayan, meron na tayo nakaabang. So sa ano pag ano at kukuha ulit tayo doon kasi meron pa iba medyo alanganin pa, hindi ko na muna kinuha. Saka sa susunod na lang natin ihahalera rito para mapunuan natin tong pwesto na to. So hanggang dito na lang muna po ang video natin na to guys. So maraming salamat sa panonood po. Sana po nyo lagi lang suportahan at manood kayo nito na please click like and share nyo na lang po itong aking FB page, Kuya George Clowney, tsaka YouTube channel ko, Joel Nahil. So maraming salamat po at happy planting. God bless.